Hello guys, good morning. Uh, ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol sa stainless. Ang stainless guys ay may dalawang klase. Ang, ang isa na mataas-taas ang brand na stainless ay three oh four. Ang three oh four lagi siyang may tatak na S U S three oh four. Ang stainless na ito guys ay hindi mo siya basta-basta kinakapitan ng uh, kalawang. Hindi kagaya ng two oh two na sadyang wala siyang tatak. Wala po siyang tatak.
Sa pag-welding at saka paglilinis ng stainless, dapat mayroon kang grinder. Uh, vaffing soap. Ang vaffing soap, binababad siya sa kerosene o gas, gas sa amin, kerosene. Ayan, nakababad na po ito. Ayan o. Ayan, natulo-tulo pa. Uh, flap disc. Ayan. Ito yung ginagamit sa pagbura ng pinagweldingan. Ganon din ito, grinding gray. Ayan, ito yung malupit na bumubura ng mga itim-itim. Ayan. Mm, vaffing cloth. Hindi pa nagamit to. Kaso lang madumi lang. Pero pwede naman gamitin. Ito, grinding disc. Magaspang ito. Kaya dapat alalay lang. Dapat hindi lubog ang pagkaka-grinder. Uh, so, umpisahan na po natin.
So, ayan. Lilinisin na po natin. Ang una po natin gagamitin niya, grinding disc. So, kabit na natin dito. Kabit na. So, ito guys, huwag nyo aalisin ito kasi baka mamaya bigla tumalsik yan, tatama po sa atin. Kaya ito, protection natin to. Ayan guys. Ayan na po ang pinagweldingan. Ayan. So, susunod natin gagamitin, ito, flap dish. Ayan. Parang liha siya. Ayan. So, ito na. So, yan na. Yan na. So, next naman natin gagamitin guys, ay yung ito. Tawag namin dito ay grinding gray. Nabibili lang dito sa mga bilihan ng stainless. Ayan. Ito na ang bubura ng mga itim-itim dyan. Ayan. So, ayan. Mainit pa yan. Pwede mo ito ipahid. Pag mainit pa. Ayan. Kabila din. Ayan. Pero mayroon na siyang tunaw na. So, ito na panghuli. Ito. Vaffing cloth. Ayan. Ito na siya. Ayan, makinis na. Nabuli ko na yan. So, yan ang ginamit ko materialis. Unang gagamitin yung magaspang. Uh, grinding dish, flapping dish, grinding gray. Panghuli na ito. Vaffing cloth. Uh, vaffing soap na may kerosene. Babad sa kerosene.